Grabe! Mga revelasyon ni Escudero. Mukhang pandesal. Pero hindi siya pandesal. I-partner natin sa pancit canton. Tapos may coffee tayo rito. Okay na rin to. Imagine lang natin na pandesal siya. Ito yung breakfast and lunch natin. Parang siyang pandesal pero hindi lang siya matamis. Laglagan na this. Panood niyo yung speech niya, no? Cheese. Diba? Bahala ka sa buhay niyo. Sobrang lakas ni Martin, ano? Hindi kaya. Hindi kaya. Ganun siya ka-powerful. Ano bang tawag doon sa ano, pagka nakapahiga? Portrait, landscape? Kasi, i-upload ko to sa YouTube, guys. Babalik na ako sa YouTube eh. Maraming pera sa YouTube. Mas malaki ang sahod sa YouTube. Maanghang to, pancit canton. Sarap na kung may buwad. Buwad. Maalat, may kamatis, tocino, kaya chorizo. Chorizo sa Cebu. Lami kaayo. Flex ko lang. Ano ba yan? Hindi siya puno pang snacks dito. Wala nang budget. <laughs> Tapos dito, mga plates, baso, mga wine glass, hindi nagagamit. The other side, mga dilata, noodles, or whatever. Ayun, guys.
Mamadali ako kasi magtutupi pa ako. Ano ha, iba camera natin. Yan. Tutupiin ko. Dami. Tutupiin ko bago pumasok sa work. Thank you, Lord. So, mag-outro tayo dahil balik tayo sa YouTube. So, kung bago ka dito sa ating channel, don't forget to subscribe, like, and share, and comment down below kung ano yung masasabi niyo. Namimiss ko yung ganito. Walang intro pa muna. Bye-bye!